Sinundo ni Paulo Avelino si Kimmy after ng magpasikat performance. Ang role ni jowa ay walang palya. Sinundo ito at hindi na tinapos pa ang buong programa. Pagod si Kimmy, naibahagi ba naman na three A M pa lang ay naroon na sila sa studio para sa una't huling rehearsal. Pagod man at puyat, ginawa ang makakaya upang maging matagumpay ang kanilang performance. Kahanga-hanga din dahil kahit isang beses lang ang rehearsal nila sa mismong stage ay malinis at walang palya. Walang mali sa kanilang ginawa. Napakaganda rin ng mga sinabi ng mga hurado. Maging sila ay damang-dama ang gustong ipahatid na mensahe. Ayon nga sa mga komento, "Thank you, Paulo. Palagi kang nariyan para kay Kimmy. Sinundo mo pa talaga para lang maging komportable siya at makapagpahinga na maayos. Nakaka-proud na pinanood mo at pinost mo pa sa Twitter ang ganap mo today. Ikaw ang the best boy namin na kahit kailan hindi kami papayag na mawala sa buhay ni Kimmy." Ayon pa sa isang komento, yung pagbibiro ni Meme Vice na dati si Kimmy lang, ngayon KimPau na. Iba din talaga nagagawa ng pag-ibig. Walang aw sa pao. Ang dami ba naman KimPau fans na pumunta sa studio with banners pa. San ka pa, di ba? Handa sila maglaan ng oras o effort para lang masuportahan ang kanilang idolo. Top trending na naman yun, ang KimPau.